Ngayong araw nga po pala mga idol, ah, dahil bagyo ngayon mga idol, mag-ingat po kayo palagi dyan. Magluluto muna ako ng pansit mga idol. Meron lang po pala akong baboy dito na one fourth, yung mga taba-taba bla mga idol. Isgisa ko lang yan sa sarili ng mantika. Hindi na po ako naglagay ng mantika yan mga idol kasi grabe yung taba ng ating baboy. Naggisa lang po pala ako ng bawang yan at saka sibuyas. Tapos uh, ihalo-haluin lang po natin ng mabuti hanggang lumabas yung aroma. Saka naglagay lang po ako ng patis dyan at saka paminta. Mag-ingat po kayo palagi yan mga idol sa bagyo dahil malakas ang ulan dito sa amin mga idol. Grabe na diri ang ulan, nag-aawas na diri ang tubig sa kanyang awasan. Kaya dyan sa baba, mag-ingat po kayo dyan. Marami na po ang tubig na naka-awas dito sa amin. Kaya mag-ingat lang po kayo palagi dyan. Kung mga ginabahaan ng inyong balay dyan, mag-halin na kamo kay hindi na hindi naton mabalaan ang aton nga sitwasyon kay grabe gid ang ulan dire. Kaya ito lang muna yung aking lulutuin dito mga idol ah. Pansit gid lang. <laughs> Kampiyon na yan mga idol. Luto na po yung ating pansit. Nauna na nga po palang kumain yan si Bibi Pragaak ha, kasi nagugutom na yan. May Pragaak nakaabang yan sa <laughs> atubang ni Bibi Pragaak. At ito nga po pala mga idol yung the best dito mga idol. Meron akong manok dito nga sa dose ng kabilog mga idol kasi ibibinta ko po ito. Binili ko ito tapos i binta na naman. Pag ginansyahan talang ni mga singkwenta pesos ang isa kabilog, okay na ni. <laughs> Yan ang tinatawag nga nagsabi sa akin na gipit na daw si idol nyo. Hindi, hindi magigipit sa idol nyo. <laughs> Kahit papaano maka-income po tayo dito. Magkatay na nga po pala ako ng dalawang piraso ng manok yan mga idol. Ito yung tinatawag ni Basir ko yan na gipit. Gipit pa eh, duwang bilog manok yung nihaw. <laughs> Gayilo-yilo ya lawas niya mga idol ah. Ibilog ko lang nga po pala yan mga idol kasi yan po ang aking ipares mamaya sa aking pargaa. Kampiyon po yan sa malamig-lamig nga panahon. Lagyan na po natin ng luya yan sa katanglad at saka sibuyas. Tapos pakuluan mo yan mamaya. Ay abaw, sa kanabitor na ina ang iyang abaw. Sa out dyan kay Kanuno T V Vlog at saka kay Pre Bus E Garbusa, kay Rio Garbusa. Shout out po yan sa inyong lahat. Mag-ingat po kayo palagi dyan. At sa kay Mambusaw Vlogger, shout out po yan sa inyo. Ingat po kayo dyan sa Manila. Grabe talaga ang mga bakal nyo dyan. <laughs> At ito nga po pala mga idol ang sitwasyon dito sa amin. Pag malakas ang ulan dito ay maraming nangingisda kasi yung mga isda dito ay nakalutang. Parang nanghihina sila pag malakas ang ulan. Ito na yung sitwasyon dito mga idol. Yung tubig nga po dito, yan po ang sinasabi ko kanina na mag-ingat po kayo sa ibaba kasi maraming tubig na nag-i-exit dito pag malakas ang ulan. Ito na nga po pala sitwasyon ng ating manok mga idol. Balik tayo dito sa ating ng luto kasi ito yung aking uunahin. <laughs> Kinuha ko lang nga po pala yung mga nakalutang yan mga idol kasi yan po ang nagpapalangsa sa ating manok. Pag hindi mo po kinuha yan, ano pag hinintay natin mga idol, pakuluan lang po natin ng maklating oras yan. Luto na po yan. Sa nga po pala kay Sir Bisoy, original B G M P ng Dumangas, Pragaak ta sir. Mga idol, luto na yung bilog tang manok mga idol oh. Kampiyon gini sa maraming lamig na panahon mga idol kay may bagyo subong. Tapos sampatan mo pa mainit-init ng sabaw oh.
Hmm, bago tayo mag-kain uh, mga idol, paragaak muna tayo ng Tanduay Select mga idol, oh. Gwapo ya ragaak na. Priming muna tayo mga idol. Hmm, kunti lang. Ah, kampiyon talaga ang Tanduay Select. Pray muna tayo mga idol. Lord, ingatan mo po kami dahil bagyo ngayon at maraming maraming salamat talaga Lord, Lord sa walang sawang pagbiyaya mo sa akin. Amen. Hmm, attack mga idol. Ah, gwapo ah. Hmm. Mm. Ah. Kain tayo mga idol. Gwapo ya pansit kung yan luto kina oh. Hmm, grabe hangin oh. Ah. <clears throat> Mag-ingat kayo dyan mga idol sa mga lugar nyo nga may baha. Maglikas na kayo. Hindi natin alam kung anong mangyayari. Dito kasi sa amin mga idol, walang problema ang baha dito. Ang problema dito ay hangin. Hmm, idol oh. Hmm. <coughs> Shout out niyan kay Kanuno T V Vlog. Tirahin natin to mga idol, ubusin natin to.
Suwabe. Ah. Grabe hangin. Hmm. Sukado hangin mga idol, oh. Grabe. Ah, isang manok lang ang mga kaya kong ubusin mga idol. May isa pa dito. Mag-ingat kayo palagi mga idol sa bagyo ngayon. Maraming salamat sa panonood nyo. Bye-bye.